Mga idol, stranded ko diri ron sa ang pagtabok ani. Baha man, wala ni ganina. Karon baha na kayo. Haman ko maagi.
Dito nga point mga ka-idol, nag-isip talaga ako kung tatawid ba ako o hindi, baka maanod ako sa lakas ng alon dito sa sapa na to. Sobrang lakas talaga mga idol, makikita nyo naman, pero sinubukan ko talaga kahit gaano yan kalakas kasi kung maanod ako, baka saluhin ako ng iba.
Eh, tubig.
Ay, sana all. Kagilok, kakataw.
Ay, kaya ra di ay. <laughs> Ano?
Kahit saang daan makikita dito sa kadalanan dito sa Bicol mga idol, grabing lakas talaga ng baha, no? Makikita nyo naman, hindi naman kayo buta, halap, bungol na hindi nyo yan makikita sa screen.
Walay mga tiil. Ila.
Oo, tutuki mga idol, nga stranded gid mi ayo diri ba. Grabe sang adlaw pong ulan diri sa Bicol. Oy, boy. Halos na mag isang semana ang ulan mga ka-idol, kumbate mi diri, mao ni among kinabuhi diri sa Bicol. Oo,
Baha, baha. Ah, mo ni nahaunon. Pasmo. Five days nang hindi nakahulog.